Di nila nakikita, di nila naiisip, marami ang nahihirapan. Hindi nakukonsensya, walang pakialam, basta bulsa nila'y yumaman. Kapag naman halalan, sila'y bait-baitan, yan lang alam nilang gawin. Anong patutunguhan, ayaw nilang pakinggan, mga wala ng damdamin, umilag ang matamaan, mga sakim sa yaman. Lunod sila sa pera, naglalaki ang bahay, pero wala silang natulungan. Magnakaw lang ang pakay, diyaan sila nasanay, kulungan ang naghihintay. Baha na ang kalsada, nagkalat ang buwaya, wala nang nagawang tama. Kapag naman halalan, sila'y bait-baitan, yan lang alam nilang gawin, umilag ang matamaan, mga sakim sa yaman.
Senador Jinggoy Estrada at dating DPWH Bulacan official Bryce Hernandez na siyang nagdawit sa mambabatas sa flood control scandal. Pero tila nagbago ang ihip ng hangin. Safe na kaya ulit si Senador Estrada? Narito ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Nanggagalaiti sa galit noong nakaraang linggo, nakangiti na ulit ngayon si Senador Jinggoy Estrada dahil sa pagtestimonya ni Mina Jose ng WJ Construction sa Senate Blue Ribbon. Pinaliwanag ni Mina ang palitan nila ng text message ni Engineer Bryce Hernandez.
Sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
Ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor.
Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate
Nilinaw din ni Mina Jose na walang kinalaman si Senador Estrada sa palitan nila ng text ni Hernandez.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya?
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
<laughs>
Si Mina ang unang tinukoy ni Senador Ping Lacson na nagpunta sa Senado noong August 19 at nakuna ng CCTV ang pagpunta niya sa opisina ng isang senador. Aminado naman si Mina na nagpunta siya sa opisina ni Senator Erwin Tulfo.
Huwag matakot! Ang bayan, simbahan! Ngayon ay lumalaban! Ang bayan, simbahan! Ang bayan, patuloy! Ngayon ay naninindigan! Ang bayan, patuloy! Baha! Baha! Sawa! Sawa! Sawa na kami! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo!
September 17, 2025, alas 9 ng umaga. Yan po ang 4.3 na high tide na kasalukuyan ng humuhupa. At siyempre, tuloy ang pasada. Doble ingat po. Salamat!
Mabuhay! Salamat po!
Kay Joel Villanueva.
Dito sa dakilang bayan ng Bocaue.
Kay Joel Villanueva.
Hindi lang po bilang district engineer ang accomplishment po na ito. Bilang isang taga-Bocaue po, ito po ay napakalaking bagay sa akin po personally. Lalo po nung ito po ay bago simulan, it was requested by the late Mayor Johnny, whom all the Bocaues love so much. Sabi niya, "DE, kawawa naman ang mga taga-Bocaue pag nagpapagoda. Eh, yung tubo ng bulk water ang nakikita." So, sabi niya, "Baka pwede isama na natin pagpapagawa." Eh, sabi ko, "Ma'am, ang problema, yung additional funds." Eh, lagi po sinasabi ni Mayor Johnny, "Bahala na, di ko dyan." So, <laughs> pag po kinakausap ako ni Sen, "DE, ano ba yan? Magkano pa kulang natin dyan?" Kasi talaga po kinukulit siya. Anyway, eto na po tayo ngayon. Isang Matatag na proyekto.
Para sa mga kontraktor ng flood control. Sagot?
I invoke my right against self-incrimination.
O mga mahiwagang kontraktor, saan na ang mga project na flood control? Mukhang taong bayan ay inyong binudol, kaya ngayon ay tutubuan ang mga itlog at kuha ninyo ng bukol. Sagot?
I invoke my right against self-incrimination.
Oh, ang dami ninyong mamahaling car, pero project ninyo ay kulang ang bakal. Bakal na ginamit ay low quality, kasinlaki lang ng straw ng milk tea. Sagot?
I invoke my right against self-incrimination.
Na huwag sasabihin kahit kanino at lalong-lalo po sa akin.
Orasyon.
Paano po, lagi na lang po kasi gano'n, Your Honor, medyo pasensya na po kayo ah. Gusto ko po talaga lumuwas ang katotohanan dito. May mga ghost project na pinag-uusapan po natin kung sino po talaga ang pasimuno dyan.
Mr.
Salamat po.
Chair, if I may, with the indulgence of Senator JV, ang problema sa iyo kasi, Mr. Alcantara, ikaw yung hepe. Tama? Dapat ini-inspeksyon mo. Pangalawa, kung mo sabihin wala kang kinalaman, nandun ka sa limpak-limpak na pera na iniimpake. Sana tinanong mo, saan galing ito mga iho? Napakarami naman. Kung sabihin hulog ng langit yung pera na yon. So it must have come from somewhere. It must have come somewhere na illegal. Kaya napakadaming pera. Kaya huwag mong sabihin at huwag kang magmamalinis dito na sila lang, puro sila din naman. Well, man, ikaw yung hepe. Dapat doon pa lang kagad nakita mo na napakaraming pera, you would have stopped them. At maging itong si Dumasig, huwag ka magpasanto-santo yung mukha dyan. Ano ka, tanga? Engineer ka? Hindi mo man lang sinumbong sa proper authorities? May chain of command, merong, tumahimik ka muna dyan, Bryce Hernandez, huwag ka muna sumasagot-sagot. Ikaw, Dumasig, you could have went to Metro Manila sa office ni Secretary. Unless kasabwat din ninyo ang Secretary. O kung wala ka ng tiwala, doon kay RD. Nagsabwatan kasi kayo. Dahil kumita kayo lahat. Kasama ka sa kasino eh. O, pinikit mo na rin kasi ang mata mo. Nasaan yung social responsibility, moral responsibility mo sa bayan na ito? Nanumpa ka pa? Alam mo, Mr. Chair, dapat tanggalan ng lisensya ito ng Philippine Regulatory Commission, ng PRC ito mga ito eh. Conduct unbecoming. Nanumpa-numpa pa kayo.
Dito hindi
Parang wari ako pumunta ron.
Magaling ko palitan ko, boss. Bago bumulwak yung tubig, nandito na siya, oh.
Dapat na! Walang hiya niyan, mga demonyo! Lahat mga murakot! Tao ng bayan! Kinukuha nila!
Hello, Nipple baby. Yeah. Hello, Nipple baby. Yeah. Hello, Nipple baby. Flexing on IG, Louis V and Hermes, Chanel and Gucci. Hello, Nipple baby. Oh, how to be like you. You can ask your father, luxury travel, go shopping in Paris, relax in Maldives. Hello, Nipple baby. I'm so upset with you.
Diyos ka ba? Yan ang sinasabi nyo. Maka-Diyos ka nga, pero ba't ganon ang gawain mo? Mapalaman ka sa kapwa, mapanlinlang ka pa. Masama ugali mo, magnanakaw ka pa. Mahilig kang manghusga, mapanlait ka pa. At nagsisimba ka nga, ngunit sinungaling ka. O, di ba? Nakikita niya kahit ano mang tago mo. Nakikita ng Diyos ang lahat ng mga ginagawa mo.
Pakiramdam habang kayo'y nakahiga sa yaman, kami nagsisiksikan, kami nilulunod sa baha ng inyong kasalanan. Kami nagbabayad ng buwis.
Hari hanggang hulo, mangungurakot ang politiko. 1 trilyon, isang tuwa, buong bansa ay binaha.
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo?
Nung nag-DPWH kami.
Magkapatid ba silang dalawa?
People of the Philippines. Somebody asked me, Mr. Trump, can you buy the Philippines? I said, why not? The Philippines is very rich, but too many crocodiles. You know, majority of politicians there. Very sad. Filipinos deserve better, and I swear I can make the Philippines rich. Hi, people of the Philippines. Somebody asked me, Mr.
Hindi ko po yan magagawa.
Kahit ho si Satanas, kahit ho si Satanas, hindi papayag dun sa script niya. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan.
Lahat na. Masama na kami ni Joel Villanueva. Sa social media, everything, lahat.
Papakamatay na lang po ako.
What's up? Ang up, tubig, baha, pagnanakaw, korupsyon. Yun ang mataas sa Pilipinas.
Umuwi ka na! Umuwi ka na!